Mm.
Winning 24. Yan, 23. Ito tatlo.
13.
Itong tatlo, ito yung mga number mo sa gilid.
Ayan o, 13.
Ito number mo. Ito oh.
4 ulit.
Wala kang 24.
So, 4 ulit. 4 plus no, 12 plus ano? Times, times, times na ba to?
So, 4 plus 4, 8 times 3.
Times na ba to?
Ewan ko kung pa, paano ba nag-work ito? Win $4 times 3.
Baka pag may ganito.
Win $4 times 3.
So, ipag-add mo yung
So, 16, 24 lahat.
Oo, tama. Ay, hindi.
24 lahat.
Hirap magmat.
Win win 3 times $4.
ay, nagbibideo!
So, tat, tat, tatlong tig pa 4. 4, 8, 12.
Tapos i-plus mo ata, ito, i-multiply mo din ata.
16.
Nalo ko.
Hmm.
At least may $16 na.
Magkano na panalo mo?
1 million.
80!
What?
Paano mo nasabing 80?
Patingin.
Eh di punta tayo sa ano, sa Vons.
Sabi niya, basta.
Baka 32.
Tingin, tingin.
Kasi times 3, parehas yan.
Mata.
Hindi, pero sabi win 3x $4.
Ay, putang ina ka. Naglag ka tuloy.
Shit.
Check buti nga.
Easy, magkano na panalo?
Tuloy mukha niya.
Oh.
Ko kasi.
Ah?
Oo.
Ah?
Oo, panalo ka, ano.
Hmm. Tap.
Sabi sa'yo eh.
One dollar.
Ang sakit sa bangs, 80! Pumapak up na ako eh.
Kala ko wala nang pangbas eh.
Paano naging 80 yun?
Mamaya papalit natin sa Vons.
Oo.
Pwede sa bon?
May Vons doon eh. Oh, may ano sa Vons.
Pwede.
Nag nag-scratch card nga ako doon eh.
Sumakit pa yung ulo ko kanina.
Sa kakakompute?
Kala ko, oo.
Ay, wala pala akong dalang gamot. May, may gamot ka yan, Ken?
Eh, ito pa oh, 23, 32. Baligtad lang. Sayang.
Leo. Oh, wala na. Instagram na. Naunahan na ako.
Wala na kapag kapag nakuha yan, wala na.
Naunahan na ako.
Wala nang bisa yan. Kapag nakita ng iba tapos pinakita yung picture, wala na.
Ang laki na niya. Huwag may pakita yung picture. Muna.
Hindi, ayos lang yan.
Hindi, sayang. Pusit, pusit sa mo.